Hi guys! So for today video ay isi-share ko sa inyo kung ano mga requirement kung paano mag-apply ng police clearance dito sa Hong Kong. Number one requirement is ito. Yung sulat ng embassy na kukuha ka ng police clearance. Number two, ID mo. Tapos gagawa ka po ng appointment letter. I-search mo lang i-Google kung police clearance Hong Kong, nandun ang lalabas ang website nila. At saka, nandito din siya sa papers ng galing sa embassy. I-search mo lang yung nandito na galing sa embassy. At saka, yung ID ang pinaka-importante. Tsaka, bayad. Ang bayad po ay 283 Hong Kong dollar. Tsaka, Octopus po ang pwede na pagbayaran. Ayaw nila ang cash. Kaya Octopus na lang, guys. Yun lang ang simple na requirement kung paano kayo kukuha ng police clearance dito sa Hong Kong.
So guys, ito yung exit kung saan ka pwede mag-exit papunta sa police station ng Hong Kong. Mag-exit ka dito sa Wan Chai Exit C. Yan, lakad, lakad, lakad hanggang sa makita mo yung exit C. Yan, oh. Maraming tao, di ba? Yan. Tapos, pa-turn left ka. Yan. Ito yung exit C, guys. Tapos, daan ka dito sa turn left. Doon hanggang ma-reach mo. Yan. Then, left lang. Hanggang straight mo lang to hanggang sa pinakadulo. Tapos makikita mo mga ito, basta ito, basta turn left ka lang, diretsuhin mo lang to. Yan. As in, straight lang siya. Yan. Tapos makita mo to, mga, basta lahat yan, restaurant, dadaanan mo lang straight. Tapos mag-crossing ka ulit, may stoplight dito. Tapos dire-diretso pa din, straight mo lang dyan. Hanggang makita mo yung, basta itong restaurant, dire-diretso lang yan. Yan.
May mga puro restaurant, basta exit C ka lang, eh, makita mo lahat to. Hanggang dun sa pinakadulo. Yan. Dire-diretso, diretso, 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 diretso. Makita mo din yung 7-Eleven, ganun.
Cross 7-Eleven.
O, tapos mag-crossing ka ulit dito. Yan. Yan yung 7-Eleven.
Dire-diretso,
Diretso ka ulit. Hanggang doon. Basta straight lang. O, ito na pagkatapos mo mag-crossing, straight ulit. Makita mo yung building na yun, yung pinakamataas na building, yun na yun. Yan. Ito na. Yan, straight mo lang din siya. Tapos ito na guys, yung police station, crossing na lang at ito na yung building. Aakyat po tayo ng 14th floor. At saka po, hindi po natin pwede kunin ang result kasi sila mismo ang magsesend sa embassy kung saan.